Tanghalian time. Ito po ang bigay ng Diyos sa akin na tatanghalian ko. Ito po. Yung kanin, nilagyan ko ng pansit. Ininit ko, kaya nasa kaganito. Ayan. Oh, ayan. Yung ulam namin kagabi, tira. Yung adobong manok na may gata. Ininit ko. Masarap. Saging. Lahat ng ito, tanghalian ko. Ako lang, ala, ako lang dito sa bahay, walang kasama. Lahat ng ito, binigay ng Panginoon Diyos. Ay sa Mateo sais nuwebe. Ama namin Diyos, nasa langit ka. Sa eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Ito binigay ng Diyos. Salamat. Kailangan pinapasalamatan mo ang Diyos. Ang gusto ng Diyos, lahat ng ating kinakain, pinapasalamatan natin. Unang Tesalonika, Unang Tesalonika, chapter five, verse sixteen, seventeen, eighteen. Katungkulan natin pasalamatan ng Diyos. Bakit? Eh, siya may bigay niyan eh. Kahit meron kang trabaho, kahit anong meron ka, lahat yan bigay ng Diyos. I-appreciate mo yung ginawa ng Diyos sa buhay mo. Amen! Dapat dito tayo lahat. In Christ alone. Brother Manny Bautista, ang inyong kaibigan kay Jesus. Bye-bye. Tanghalian time!